So yun, pagod ka na ba sa trabaho? So ito, may papakita ko sa iyo, baka sakaling maisipan mo magbakasyon. Nakita niyo ba yan? Ayan. Yung nasa likod ko na yan. Nakita niyo yung place? Di ba pang hagdan-hagdang ano yan? Di lang yan, may surprise dito. Papakita ko sa inyo. May swimming pool. Di ba? Ito, hagdan, paakyat. At ito pa. Aakyat ako. Yan. Siyempre, another swimming pool. So, meron tayong dalawang swimming pool. Akyat ulit tayo. Tatlo. Oh, aba, ang dami ng swimming pool ah. Siyempre, akyat ulit tayo. Yan. There's a swimming pool. A lot of swimming pools. Di ba? Yan. See that? There's a lot of swimming pool. Meron din dito. Siyempre, yan. Pwede rin tayong bumaba dito. Look at this. See that? Oops. At look at the views. See that view? Pagod ka na ba sa trabaho? Huwag puro trabaho, magbakasyon ka naman, Lods.